Aries, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ng mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color white. Number twenty-two, number eighteen, at number thirty-one. Kahulugan. Ang kulay na green ay simbolo ng bagong simula, kasaganaan, at kalikasan, habang ang white ay sumisimbolo ng kalinisan at kapayapaan. Ang kombinasyon ng mga kulay na ito ay nagdadala ng balanse at positibong enerhiya para sa Aries. Ang number twenty-two ay nagdadala ng lakas sa pagbuo ng matatag na pundasyon, ang number eighteen ay nagpapahiwatig ng koneksyon sa mga damdamin, at ang number thirty-one ay sumisimbolo ng tagumpay sa mga bagong proyekto. Taurus, Libra ang kaibigan zodiac sign ng mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color yellow. Number twenty-two, number thirty, at number eight. Kahulugan. Ang blue ay nagpapahiwatig ng kapanatagan at malinaw na komunikasyon, habang ang yellow ay sumasagisag ng kasiyahan at inspirasyon. Ang mga kulay na ito ay nagdadala ng sigla at positibong pananaw sa buhay ng Taurus. Ang number twenty-two ay nagbibigay ng lakas para sa tagumpay sa praktikal na aspeto, ang number thirty ay nagdudulot ng kakayahan sa paglikha, at ang number eight ay tanda ng kasaganaan at disiplina. Gemini, Leo ang kaibigan zodiac sign ng mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color pink. Number sixteen, number twenty, at number twenty-nine. Kahulugan. Ang red ay nagpapahiwatig ng lakas at tapang, habang ang pink ay simbolo ng pagmamahal at pagkakaisa. Ang kombinasyon ng mga kulay na ito ay nagpapalakas sa emosyonal na aspeto ng Gemini. Ang number sixteen ay tanda ng proteksyon at intuition, ang number twenty ay nagdadala ng balanse sa mga relasyon, at ang number twenty-nine ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa komunikasyon. Cancer, Taurus ang kaibigan zodiac sign ng mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color blue. Number five, number nineteen, at number two. Kahulugan. Ang pink ay simbolo ng pagmamahal at pagkakaisa, samantalang ang blue ay nagbibigay ng kapanatagan at kalinawan.
Ang kombinasyon ng mga kulay na ito ay nagdadala ng damdaming pagmamalasakit at katahimikan para sa Cancer. Ang number five ay nagpapahiwatig ng pagbabago at kalayaan, ang number nineteen ay tanda ng tagumpay sa mga personal na hangarin, at ang number two ay nagdadala ng balanse at harmonya. Leo, Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color yellow. Number sixteen, number twenty-nine, at number seventeen. Kahulugan. Ang pink ay nagdadala ng pagmamahal at positibong emosyon, habang ang yellow ay simbolo ng inspirasyon at kaligayahan. Ang kombinasyon ng mga kulay na ito ay nagbibigay sigla at lakas sa Leo. Ang number sixteen ay tanda ng proteksyon, ang number twenty-nine ay nagdadala ng tagumpay sa pakikipag-ugnayan, at ang number seventeen ay simbolo ng ambisyon at pag-asa. Virgo, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color red. Number twenty, number nineteen, at number twelve. Kahulugan. Ang blue ay nagpapahiwatig ng kalinawan at kapanatagan, habang ang red ay simbolo ng lakas at determinasyon. Ang kombinasyon ng mga kulay na ito ay nagbibigay ng balanse at sigla sa Virgo. Ang number twenty ay tanda ng harmonya, ang number nineteen ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga layunin, at ang number twelve ay nagdadala ng inspirasyon para sa paglikha. Libra, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color white. Number thirty-one, number eight, at number forty. Kahulugan. Ang pink ay sumisimbolo ng pagmamahal at pagkakaisa, samantalang ang white ay tanda ng kalinisan at katahimikan. Ang mga kulay na ito ay nagdadala ng positibong enerhiya sa Libra. Ang number thirty-one ay nagdudulot ng tagumpay sa mga bagong simula. Ang number eight ay simbolo ng kasaganaan, at ang number forty ay nagdadala ng kakayahan sa pangmatagalang plano. Scorpio, Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color blue. Number eleven, number twenty-five, at number six. Kahulugan. Ang red ay simbolo ng lakas at tapang, habang ang blue ay nagbibigay ng kapanatagan at malinaw na isipan. Ang kombinasyon ng mga kulay na ito ay nagdadala ng balanseng enerhiya sa Scorpio.
Ang number eleven ay tanda ng intuition, ang number twenty-five ay nagpapahiwatig ng kalayaan, at ang number six ay nagdadala ng harmonya sa pamilya. Sagittarius. Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color red. Number twenty-one, number three, at number fourteen. Kahulugan. Ang green ay simbolo ng kasaganaan at kalikasan, habang ang red ay nagpapahiwatig ng lakas at tapang. Ang mga kulay na ito ay nagbibigay ng balanseng enerhiya sa Sagittarius. Ang number twenty-one ay tanda ng kasiyahan sa buhay, ang number three ay nagpapahiwatig ng kakayahang magpahayag, at ang number fourteen ay nagdadala ng inspirasyon para sa mga pagbabago. Capricorn. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color yellow. Number fifteen, number thirty-four, at number twenty. Kahulugan. Ang pink ay nagpapahiwatig ng pagmamahal at harmonya, habang ang yellow ay simbolo ng inspirasyon at sigla. Ang mga kulay na ito ay nagdadala ng positibong pananaw sa Capricorn. Ang number fifteen ay nagdudulot ng kaligayahan, ang number thirty-four ay nagpapahiwatig ng kaalaman, at ang number twenty ay simbolo ng balanse sa mga relasyon. Aquarius. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color white. Number twenty-one, number six, at number fifteen. Kahulugan. Ang pink ay nagdadala ng pagkakaisa at pagmamahal, habang ang white ay simbolo ng kalinisan at kapanatagan. Ang kombinasyon ng mga kulay na ito ay nagbibigay ng inspirasyon sa Aquarius. Ang number twenty-one ay tanda ng kasiyahan, ang number six ay nagpapahiwatig ng harmonya sa pamilya, at ang number fifteen ay nagdadala ng inspirasyon sa personal na buhay. Pisces. Virgo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color white. Number eighteen, number seventeen, at number thirty-six. Kahulugan. Ang green ay sumasagisag ng kasaganaan at kalikasan, habang ang white ay simbolo ng kalinisan at kapanatagan.
Ang kombinasyon ng mga kulay na ito ay nagdadala ng balanse at sigla sa Pisces. Ang number eighteen ay nagpapahiwatig ng koneksyon sa intuition, ang number seventeen ay tanda ng pag-asa at ambisyon, at ang number thirty-six ay simbolo ng tagumpay sa mga plano.